Hello mga guys, another day, another sharing tayo dito sa Japan. At ngayon nga mga guys, ay eto naman yung i-share ko sa inyo. Kayo ga ay mahilig sa mga alak, alcohol baga, inumin, mga beer. Ay di kung kayo nga ay nandito sa Japan at mahilig kayong tumikim ng iba't ibang klase or lasa ng mga alak, ay siya, panoorin nyo rin video ari at talaga nga namang maa-amaze kayo kung gaano ba karami ang kanilang mga nakadisplay dito na puro mga beer, alak, wine, name it mga guys. Sa sobrang dami nga mga guys ng mga alak dito, mga beer, mga root beer, mga wine. Tapos meron pa silang mga hard, yung mga hard rock na inumin. Naku po, baka hindi ka makaalis dito kasi malilito ka kung ano ba talaga ang bibilhin mo. Kaya mga guys, kung susubukan nyo pumunta dito, dapat sa isip nyo pa lamang ay meron na kayong bibilhin. Kasi nga baka malito kayo at maparami ang inyong bilhin. Ako ay malalasing kayo ng tunay. Ay bukod nga mga guys sa mga alak, ay nako, pati yung chicha at saka mga pampulutan, sinagot na rin ng shop na ito. Ay, are mga guys, bigyan natin na emphasize aring mga nakaglass na wine na are. Are yung mga mamahalin nila, talaga nakaglass pa ha. Ang presyo ay nasa kababaan ay isang lapad. Kaya yan, nakaglass pa. Di siya tayo mabalik din eh sa pag-uuli ng mga alak at saka mga beer nila. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Naku, lahat pati ng beer, lahat ng sikat na beer ay nandini na, kayo na. Iba't iba pati ang lalagyan ng mga guys. May maliit, tulad nito, Sapporo, napakaliit. Are naman medium, are naman may malaki. Tapos wag ka, kung talagang mahilig ka sa alak at gusto mong maligo sa alak, are, are ang bagay sa iyo. Napakaganda ng lalagyan. Wari ko'y mas malaki pa are sa pitchil mga guys. Bali tutunggain mo na nga lamang. O di baon-baon mo kung saan ka pumunta, may alak ka. O bay mga guys, may mega size pa bukod doon sa aking isang pinakita. Aring kulay berdeng are, Diyos ko po, kabig-ar. Ay four thousand yen. O ay talaga nga naman pang isang buwanan mo na iyon. At kagaganda pati mga guys ng mga packaging din eh. Talagang maiinganyo ka. Eh di din naman tayo. Ayan, dito tayo sa mga Jack Daniels, mga Jim Beam, ayan. Ito yung mga hard mga guys, napakadaming flavor. Ito naman talaga yung mga hard rock na inumin na talaga nga namang isang bote lamang eh talagang tumba ang mga mag-iinom. Eh di rin nga mga guys, pag garni ang mga dala mo eh, talaga nga namang parang pangmalakasan ng iyong pupuntahang inuman na talaga nga namang napakaganda ng botelya. Eh di bali mga guys, nung kami pumunta din eh bay maraming sale. Pati yung mga wine nila ay mga sale din. Oh, ang dami nandun sa mga gilid-gilid yung mga sale nila ay kahirap naman at hindi namin alam ang lasa. Pero wari ko nga ho ay mas mura din sa shop na aret. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung pangalan ng shop. Tayo mag-uli-uli muna. Mas mura yung presyo nila kaysa sa mga sopa. Dahil nga mga guys, aring shop na aray talagang puro alak lang ang binebenta. Tapos may mga kaunting pang chicha, mga pampulutan, talagang nandini na lahat. So ayan, mamasyal-masyal muna tayo mga guys bago ko ipapakita sa inyo yung shop. Kasi syempre, para alam nyo na kung ano ba yung posible nyo madatnan. Tingnan nyo mga guys, ang mga lalagyan talaga nga namang napakagaganda. Kala mo'y pamango pero alak. Gawa na ang mga nabili din eh, karamihan din, pinapangregalo yung alak na binibili dito. Kasi Sadya naman talagang yung mga Hapon eh mahihilig din magregalo ng mga wine or mga alak. Ay talaga nga naman mga guys, extra extra care ang mga alak dito sa shop na ito. Kaya eto na mga guys, ipapakita ko na kung ano ang pangalan ng shop na ito. At eto nga mga guys, yung aking tinutukoy na shop, World Liquor System Yamaya. Yan, Yamaya po ang pangalan ng shop at ito ay sa Takasaki, Gunma, Japan. Siyempre, tax free.